Makakaalpas pa ba tayo sa tanikala na nagpapahirap sa atin ng husto? Ganito pwedeng ilarawan ang buhay ng maraming tao. Sasahod lilitaw, ubos sweldo lulubog. Gusto mo mang humingi ng time out, wala kang choice kundi paglitaw, hinga ng malalim, lulubog. At lilitaw ka ulit, nakakapagod. Kaya't para maputol ang tanikala, tiising paghirapan nating ihanda ang kinabukasan ng mga bata.